Uh, good morning, good morning guys. Uh, mayroon lang akong ipapakita sa inyo na isang bagay kasi may dumating dito sa bahay na isang naka-envelope. Ito siya oh. So, si-share ko lang kung sino yung nakakaalam nito at naka-experience na ng ganito na pinadalhan kayo ng ganito. Ang nakalagay dito, ano, important tax return documents enclosed. Galing sa twenty-six Holdings Incorporation, P O Box eighteen seventy, Ashland, V E twenty-three zero zero five dash four eight seven zero. So wala akong idea nito kung ano ito. So baka mayroon kayong idea o naka-experience, paki-share na lang o kaya paki-comment na lang para at least alam din natin o alam din ng lahat na maka-experience nito. So may tatlong page siya eh na blank, blanco. So kailangan pipill upan mo siya. And hindi ko alam kung pagkatapos ng fill up nito at anong gagawin nito. Kasi form one zero four two dash is foreign persons U S source income subject to withholding. So parang tax return document enclosed to nakalagay dito eh. Pero wala akong idea kasi hindi ko alam to. Baka mayroon kayong mga idea dyan guys o naka-experience ng ganito. Paki-share naman o paki-comment na lang kung anong dapat gawin ito pagkatapos fill upan tong ano na to, form na ito. So marami siyang ano uh, nakalagay dito. So tatlong pages siya na pipill upan. So hindi ko alam, basta foreign person U S source income subject subject to withholding. So ito guys, itanong ko lang sa inyo kung sino kung sino may naka-experience nito. Paki-share na lang kung anong dapat gawin nito. Kasi hindi ko alam kung sa mga content creator to pinapadala o talagang naligaw lang ito dito sa address ko na to. Kasi <laughs> tama naman yung address kaya nakarating dito sa bahay. Pero hindi ko alam o wala akong idea kung anong dapat gawin nito pagkatapos mapilapan. So ito yan, ito na lang guys na ano, sinishare ko lang para at least alam ko rin kung anong dapat gawin sa mga ganito. Okay guys, salamat. Uh, God bless.